Ang tagumpay ay kadalasang tinutukoy bilang ang kakayahang maabot ang iyong mga layunin sa buhay, anuman ang mga layunin iyon. Sa ilang mga paraan, isang mas mahusay na salita dahil ang tagumpay ay maaaring tagumpay, tagumpay o pag-unlad. Hindi naman ito isang destinasyon, kundi isang paglalakbay na nakakatulong bumuo ng mga kasanayan at mapagkukunan na kailangan mo upang umunlad. Mayroong maraming iba't ibang mga taktika para sa kung paano maging matagumpay sa buhay. Ngunit ang diskarte na pinakamahusay na gumagana para sa iyo ay maaaring depende sa kung ano ibig sabihin ng tagumpay para sa iyo. Kung sa tingin mo ng tagumpay ay mahusay na magtatrabaho o makakuha ng mataas na sweldo, ang iyong mga propesyonal na layunin at uunahin ang mga nagawa. Habang ang propesyonal na tagumpay ay maaaring maging isang piraso ng palaisipan, ito ay nag-iiwan ng maraming iba pang mahalagang bahagi ng buhay. Pamilya, romantiko ang mga relasyon, akademya at athletics ay ilan lamang sa mga lugar kung saan ang mga tao ay maaaring magsikap para sa tagumpay. Ang iyong kahulugan ng tagumpay maaaring mag-iba, ngunit maaaring tukuyin ng marami bilang natutupad, masaya, ligtas, malusog, at mahal. Kaya ano ang maaari mong gawin upang mapalakas ang iyong mga pagkakataong makamit ang mga bagay na ito? Ano ang ilan sa mga gawi ng mga matagumpay na tao? Walang iisang tamang paraan upang maging matagumpay. Ang gumagana para sa iyo ay maaaring hindi gagana para sa ibang tao. Maaaring walang perpektong kombinasyon ng mga sangkap na magagarantiya ng tagumpay. Gayunpaman, may ilang mga pangunahing hakbang na maaari mong sundin na maaaring mapabuti ang iyong mga pagkakataon na maging matagumpay sa buhay, pag-ibig, trabaho, o anumang mangyayari na mahalaga sa iyo. Build a growth mindset. Ang mga taong nagtataglay ng isang nakapirming pag-iisip ay naniniwala na ang mga bagay tulad ng katalinuhan ay hindi nagbabago. Naniniwala ang mga may nakapirming pag-iisip na ang tagumpay ay hindi resulta ng pagsusumikap, ito ay bunga lamang ng likas ng mga talento. Dahil naniniwala sila na ang gayong mga talento ay isang bagay na ipinanganak ng mga tao o wala, mas madali silang sumuko sa harap ng isang hamon. Huminto sila kapag hindi madaling dumating ang mga bagay dahil naniniwala sila na kulang sila sa likas na kasanayan na kailangan upang maging mahusay. Sa kabilang banda, ang mga may pag-isip ng paglago ay nararamdaman na maaari silang magbago, umunlad at matututo sa pamamagitan ng pagsisikap. Ang mga taong naniniwala na sila ay may kakayahang umunlad ay mas malamang na makamit ang tagumpay. Kapag naging mahirap ang mga bagay, Naghahanap sila ng mga paraan upang pagbutihin ang kanilang mga kasanayan at patuloy na magtrabaho patungo sa tagumpay. Ang mga taong may growth mindset ay naniniwala na sila ang may kontrol sa kanilang buhay, habang ang mga may fixed mindset ay naniniwala na ang mga bagay ay wala sa kanilang kontrol. Ano ang maaari mong gawin upang bumuo ng isang growth mindset? Maniwala ka na mahalaga ang iyong mga pagsisikap sa halip na isipin na ang kanilang mga kakayahan ay naayos o natigil. Ang mga taong may pag-iisip ng growth mindset ay naniniwala na ang pagsisikap at pagsusumikap ay maaring humantong sa makabuluhang paglago. Matuto ng mga bagong kasanayan. Kapag nahaharap sa isang hamon, naghahanap sila ng mga paraan upang mapaunlad ang kaalaman at kasanayan na kailangan nila upang mapagtagumpayan at magtagumpay. Tingnan ang mga kabiguan bilang mga karanasan sa pag-aaral. Ang mga taong may growth mindset ay hindi naniniwala na ang kabiguan ay salamin ng kanilang mga kakayahan. Sa halip, tinitingnan nila ito bilang isang mahalagang mapagkukunan ng karanasan kung saan maaari silang matuto at mapabuti. "Hindi iyon gumana," maaring isipin nila. "Kaya sa pagkakataong ito ay susubukan ko ang isang bagay na medyo naiiba."